'Cause when you love someone, you open up.
Ha, lagi niyong tatandaan na mahal na mahal ko kayo ng mga kapatid mo. Walang araw na di ko kayo naiisip. Kayo ang lakas ko.
Thank you, Ma, dahil sinupresa mo ako ng ganito kasi hindi ko akalain na mag-effort ka ng ganito.
Hi, magandang araw. Ako si John Reed ng Send Love to Pinas. So, nandito tayo ngayon sa Barangay Amistad, Tayug, Pangasinan. So, kung makikita nyo, napakaganda ng view natin ngayon dito tulad ng ating dalang sorpresa ngayon. So, meron tayong arranged balloon, stuffed toy, bouquet with cash, set of jewelry, tapos syempre yung dedication cake natin. So, ito ay handog at sorpresa ni Ma'am Renalyn para sa kanyang anak para i-celebrate ang 18th birthday nito. So tara, samahan niyo ako sorpresahin siya. Ma'am Angie po, pwede kaya natin ipapasukan po siya?
Ang kalig, tapon niyo mapay kano, bet! Tipon niyo pa lang kano! Tipon niyo pa lang kano!
Saan po? Ma'am Angie po? Dito ka lang, ma'am. Hindi ka po. Birthday mo ngayon, ma'am? Actually, ma'am, kasi meron kang padalang regalo. Kanino kaya galing, ma'am? Kanino po kaya galing? Boyfriend ba, ma'am? Hindi ka, ma'am. Lapit ka lang po. Lapit ka. Sige lang. Sino ba si Ma'am Renalyn, ma'am? Yan. Galing kay mother mo to, ma'am. Happy birthday, ma'am. Dito ka lang, ma'am. Harap ka lang po sa amin sa camera. Okay. Ano? So, anong pakiramdam ng masorpresa ng nanay? Kaya na. Ilang taon mo na siyang hindi nakikita? Tatlong taon na rin na pala. Dito ka lang, ma'am. Harap ka lang po sa camera natin. Kailan mo siya huling nakausap, ma'am? Ah, ngayon. Anong sabi naman niya sa'yo? May duda ka ba na? May duda ka ba na ano? Na parang meron ka ng paganto? <laughs> Duda ka na ano? Ito, ma'am, gusto ko buksan mo rin to, ma'am, ha? Buksan mo rin. Hawakan ko muna yan, ma'am. Buksan mo na rin to. Buksan mo ito, ma'am.
Ilabas mo, mama, ilabas mo po. Ilabas mo po. Yan. Yan. Maraming pasorpresa sa'yo si mama mo, hindi ka niya makalimutan, o ano man. Ilang taon ka na ulit, ma'am? 18. So, dibo mo ngayon, ma'am, no? Okay. Ayan, lapag lang natin dito. So, ano ulit pakiramdam mo? Anong pakiramdam na ano? First time, mama, masorpresa ka doon. Okay. Kantahan ka namin, ma'am, ha? Marami na bang handa, ma'am? <laughs> Tanong po sa camera natin. Pagbilang ko ng tatlo, kanta tayo happy birthday, ha? Okay. 1, 2, 3.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Look, handle.
Wish ka muna tapos blow mo yung candle mo. Yun. Palakpak po tayo. Siyempre, hindi pa po dyan nagtatapos. Meron pang message sa'yo si mama mo.
Mali ba itad? Nagigam lang.
Alam mo,
Bugtid sa datoy.
mother mo rin to na message sa'yo.
Blurred mo para blurred.
Basahin ko para sa'yo, ma'am, ha? <clears throat> Tahimik lang tayo, mama. Ay, mama, ma'am. Para sa pinakamaganda kong anak, happy 18th birthday. Sana, nak, napasaya kita sa simpleng effort ni mama para sa'yo. Pasensya ka na, nak, ha, kasi wala na naman ako sa piling nyo ngayong kaarawan mo. Pero nak, hindi to hadlang para maging malungkot ka, ha. Lagi niyong tatandaan naman, mahal na mahal ko kayo ng mga kapatid mo. Walang araw na di ko kayo naiisip.
Hindi, hindi.
Kayo ang lakas ko. Kahit sobrang pagod, pero di ako sumusuko dahil kayo ang dahilan kung bakit ako patuloy na lumalaban. Para mabigyan ko kayo ng magandang kinabukasan. Ayaw kong maranasan ninyo ang sobrang hirap na naranasan namin noon. Kaya kahit di madaling malayo kayo sa akin, pero kinakaya ko dahil alam kong para sa inyo ang lahat ng ito. Konting tiis na lang mga anak at magsasama sama na rin tayo, ha. Happy, happy 18th birthday, nak. Naway masaya ka sa araw na ito.
Blurred mo. Video ko man lang.
I love you mga anak ko.
Blurred.
Miss na miss ko na kayo sobra. Mag-iingat kayo lagi, ha. Love you both, mama.
Bigay ka rin naman ng, hingi rin ako ng message mo para kay mama, ano? Lakas mo lang yung boses mo. Sige lang, papasalamat.
Bawal iiyak ah. Bawal iiyak ah.
Thank you, Ma, dahil sinupresa mo ako ng ganito kasi hindi ko akalain na mag-effort ka ng ganito. Hindi ko naman in-expect na nasusurpresahin mo na ako ng sobrang ganda. At nagpapasalamat din ako sa iyo dahil nandyan ka para sa amin. Kung kailangan ka namin, nandyan ka para sa amin. Kahit na hindi kami humihingi ng pera sa'yo, ikaw ang kusang nagbibigay sa amin.
Ilabala yung video.
Ma, thank you. Ma, thank you dahil sa pasurpresa mo sa akin.
Ilabala yung video. Kaya yung mga nagtagargar ka mo.
Ma, thank you sa lahat-lahat. Thank you for everything. Ma, I love you. And I miss you.
Ay, wag mo yung puputulin.
Ah.
Meron pa pala, ma'am. Akin na ulit yan. Buksan mo ulit, ma'am.
Uy, alahas.
Ano mo? Mga una man.
Ay, di ka man! Namat! Nagulgulo ka man. Wow! Wow! Ay!
Oh, paisa mo.
Yay! Hindi naman, dapat sinabayan kami. Ay, duwa.
Oh. Maganda, ma'am. Okay na, cut na.
Cut na.
If you love someone and you're not afraid to lose them, you probably never loved someone like I do. You probably never loved someone.
Hi mga kabayan all over the world. Andito ako ngayon sa Ternate, Cavite. Pilar, Bataan. Nasa General Santos City.
And Marikina para
Love to Pinas sa Santa Rosa, Laguna para
Ngayon, sa Nabuntaran ng Davao de Oro.
Sa